Hi! Oh, kaya mo yan? Hindi, no? So, ito nga pala mga auntie at uncle. So, mag-a-update lang ako para sa mga followers ko. Syempre, so mag-a-update ako ng life ko. Alam niyo ba, auntie ko? So, kakarating ko lang talaga ng bahay. So, ano ngayon oras ay 3 na. Syempre, auntie ko, 12 naman talaga. Ay, no, 12. So, my last period ko ay 12 to 1. So, mag-aantay ako ng mga kalahating oras or mga isang oras para mag-2. Kasi yung labasan ko talaga anyway, auntie ko, para magka 8 hours ako a day. So, uuwian ko talaga alas 2. So, dahil nga, auntie ko, yung nasakyan ko naman talaga, eh, magta-tricycle pa ako. Syempre, auntie ko, pag special ka naman talaga sa tricycle, auntie ko, magmalaki yung bayad mo, 35. Mag-aantay ka ng ibang mga estudyante, auntie ko, para na may kasabay ka. Tapos sa jeep, auntie ko, nagkataon na sa jeep, wala pang pasahero. Auntie ko, hindi lang naman ikaw yung pasahero nila. So, syempre, auntie ko, mag-aantay ka rin para mapuno kasi naghahanap buhay yung driver. At ngayon nga lang ako nakauwi ng bahay. Syempre, auntie ko, medyo pawis pa yung auntie nyo, di ba? Pero anyway, nag-dry na siya kasi nagpalit na ako ng damit. So, yung uniform ko, nilagay ko na sa labahin. At, ayun, nagpalit na rin ako ng, syempre, pawis na pawis ka, auntie ko. Nagpalit ka ng bra. So, nagpalit ka ng damit mo. Syempre, para na hindi ka ubuhin. Ay, ano ba yan? Hindi ka magkasakit, auntie ko. Kasi ang payat-payat ko na nga, tapos magkakasakit pa ako, auntie ko. Uubuhin pa ako. Tapos napupuyat pa ako gabi-gabi. Ah! Walang energy, te. Kaya kailangan talaga, syempre, ingatan niyo yung sarili at nagpalit ako ng damit. At ngayon nga, ate ko, nagre-record lang ako ng video. Mga saktong 4, kakain ako. Syempre, nagugutom, ate ko. Hindi tayo robot. Then, magpapahinga lang ako, ate ko. Tapos, medyo iidlip-idlip ng mga konting ilang minuto. Gigising naman, mag-aantay ng hapunan. Pagdating ng alas 6, ate ko, syempre, anyway, gagawa na naman ako ng mga lesson ko para ituturo ko bukas. Gagawa ako, mag-iisip ako ng mga activity para sa kanila. Ano ba yung para magiging masaya yung araw nila, hindi sila naboboring. Kasi alam mo yun, auntie ko, pinopromote natin yung you are learning but you're happy. So, ganun yun siya, auntie ko. Hindi katulad dati na i-compare natin yung ating pag-aaral noon. Sobrang naboboring, walang ibang activity, walang ibang pakulo. Ngayon, auntie ko, yung mga generation ngayon ng mga teachers talaga, talagang, alam mo yun, makwela, kailangan magtawanan, makukuha mo yung loob nila, merong love. So, ipaparamdam mo sa kanila na mahalaga sila. So, yun yun. Kailangan na hindi sila nai-stress sa kanilang pag-aaral. Pero, syempre, auntie ko, hindi sila na-stress. Kailangan mo magkaroon ng mga activity, mga instructional activity, instructional materials, at mga kung ano-ano pa yung mga support na mga activity sa kanila para hindi sila maboboring. Syempre, auntie ko, di ba? So, OJT pa lang tayo, nagpapakitang gilas tayo kung paano natin tatanggapin. At basta, auntie ko, for me, malaking stress yung nadagdag sa akin nung ako nag-OJT lang. Hindi katulad nag-aral pa ako ng first year, second year, third year, walang gaanong stress. Pero ngayon, syempre, auntie ko, no, ituturo mo na lahat-lahat. Tapos dati, naalala ko, alam mo yun, naglilikramo na ako sa reporting ko. Eh ngayon, parang araw-araw nga, nagle-lesson ako, auntie ko. Pero, anyway, auntie ko, ipapakita ko sa inyo yung bag ko. Ako yung kakagaling na sa school. Ouch! Ito yung bag ko na dinadala-dala everyday. So, dahil nga ngayon yung topic namin about prototyping ng product nila. So, titingnan natin yung mga product nila, auntie ko. Anyway, auntie ko, ito yung bag ko na may kasamang laptop. Ay! May kasamang laptop. At ito, auntie ko, ito yung bigay nila sa akin. Anyway, product to nila. So, ibebenta nila sa halagang 45 pesos. Itong flower na to. So, which is gawa siya sa, I don't know kung anong tawag dito, sa parang alambre siya. Tapos, meron ditong parang balahibo ng pusa. Yung textures niya. So, anyway, auntie ko, ito, yung product na talaga to. Kanilang product to, business nila to. So, binigay lang nila to sa akin. Anyway, sobrang dami yung mga product nila. So, pinapamigay ko lang mga pagkain. So, mga product nila na mga drinks, milk tea. So, yung iba nun ay binibigay ko sa mga ka-co-teachers ko din. Para syempre, auntie ko, diba? Then, ito din. So, meron ako ditong palawit. Itong palawit na to, auntie ko, yan. So, meron siya dyan. So, business din nila to. Ito yung mga product nila na mga pinopromote. Anyway, auntie ko kahapon, sobrang daming nakain ko ng mga pagkain. Syempre, mga product nila na pinopromote. So, syempre, yun lang siya. Sobrang saya talaga siya, auntie ko, pag puro pagkain. So, gagawa ko ng thumbnail, te. Tama na to. Magpipicture lang ako. 1, 2. Isa pa. Ayan, okay na yan. Okay.